Mga idol, ganda men. <laughs> Ang ganda.
Oh, ito, laki, Negs.
Teka lang. Ayun! Woo!
Oh, diba?
Solid!
Nakakita ako ng malaki.
Solid. Patingin ng mukha mo. Patingin. Ah, <laughs> kitig tagumpay.
<laughs> Ay!
Tumakas ka, tumakas ka. Ang laki! Ang laki mga idol. Ang laki. Ito na yung pinakamalaki sa buong buhay ko na nakita. Yon, magandang gabi mga idol. Yan. Kasama ko ngayon si Lovelyn. Yan, ito.
Fingerprints!
Eager Prince. At saka si Miguel. Yan. Ilawan mo yung sarili mo. Ilawan mo. Yan, si Miguel.
<laughs>
Manghuli tayo ng gagamba mga idol. Yan, si Miguel. So, dito pa lang sa daan may nakita na tayo isa. Hindi ito. Ayun oh. Ayun oh.
Ay, ang laki.
Ang laki mga idol oh. Oh. Galamay pa lang. So, kunin natin to mga idol.
Puro ganyan lang te, kasi yung orange.
Yun, huli. Huwag niyong babanggain yung mga sapot nila para ano, manghuli ng lamok.
Ay, iba yung mga gagamba. Melon.
So, ito yung posporo natin mga idol. Ito. Ang pangit. <laughs> Kamukha ko.
<laughs> Ah, laki.
Ito yung nahuli natin. Ay, agresibo. Isa pa.
Ang laki guys, oh. Yun, oh, ang laki, oh. Ang laki, oh.
Eh. Huli. So, ilagay na natin sa room number 1. Check in ka na.
Ang laki.
Check in.
Ang laki niya, guys.
Sira-sira. Tara. Ito mga idol, merong isa dito. You know. Haba ng galamay. Eh, nagalit. So, hayaan na natin yan. Diyan na lang. So, maisan yung pupunta natin mga idol. Doon pa banda. Yun mga idol, mahaba galamay. Kukunin na natin yon.
Uy, may sukal dyan.
Yan, kunin na natin yan. Up. Yan, nakasando lang tayo. Tapos, yung dadaanan natin, medyo masukal. Uy. Tapos may kanal pa. Ito, ganda oh. Ganda ng galamay mga idol oh.
Ayun pa.
Eh. Kunin na natin to. Teka lang, hanapin ko muna kung meron pa sa paligid. Kunin na natin. Ah, huli.
Wow.
Ito mga idol, nakita ni Kambal. You know, payat pero maganda yung ano. Hindi, kunin mo na. Maganda yung galamay eh. Huli. Ano? <laughs> Ito yung lagayan niya mga idol oh. Kalahati lang kasing buksan mo dyan. Ang ganda ng lagayan. Tindi. Dito tayo maghanap mga idol. Sa mga maisan na to oh. Yan. Tutok lang natin yung flashlight. Ang dami maliliit oh. Gagamba yan pagkalaki. <laughs> Yan, gagamba rin. Tunay. Ayan oh, gagamba.
Ito mga idol, nakita ni Lovelyn.
<laughs> Bakit ako?
<laughs> Maliit.
Di ba fingerprints nga?
Ay, si Fingerprints pala. Sorry. Buhay pa pala si Fingerprints.
Puro ka. Lovely na, Neil.
<laughs> Ay, si Neil, si Neil, si Neil.
Si Neil na lang pala.
Yan si Neil. Wala na yung Lovelyn, wala na yung Lovelyn.
Hi. Grabe pala dito maghanap ng gagamba.
Maputik kasi mga idol. Tingnan nyo yung Woo!
Sobrang putik oh. Sobrang putik dito guys.
Yan. Grabing trip to. Maputik. Ganyan natin. Eh. Eh ka muna.
Yun oh, laki.
Eh.
Laki.
Pwede na to. Kunin na natin mga idol.
Oh, flashlight ang kita.
Ilaw mo, ilaw mo, ilaw mo.
Yun oh, laki oh. Oh.
Ang laki naman, ang ganda ng flashlight mo. Lighter.
<laughs>
<laughs> Ito mga idol oh. Isa. Eh.
Uy, oo nga.
Tignan natin sa kabila kung maganda. Eh, pwede. Pwede.
Laki.
Pwede. Hindi malaki yan. Pwede na to. Kunin natin. Hop. Mayroon palang nakuha si Miguel mga idol. Good size daw. Puntahan natin. Tara, wala naman dito. Balik tayo mamaya. San Mig! Huwag mo munang kunin. Wait lang. Good size daw mga idol. So, ganito kadilim pagka walang ilaw mga idol. Oh, ganyan. Yung mga ilaw na yan sa kabilang baryo. Yan yung mga yan. Saan yung nakita mo boy? Nakatatlo na daw.
May sutan eh.
Saan?
Duwatan dito baba. Tani.
Good size.
Basit sa alam.
Ay, eto. Pwede to boy. Yun oh, good size mga idol oh.
Dalawa.
Eto pa. Patingin. Wait lang. Ito, ito, ito. Oh, ay! <coughs> Nako.
Takal eh.
Pumunta pa yung ano. Lumilipad sa bunga ko. Oh, huli na to.
Oh.
Kunin natin boy. Neil, lika dito Neil. Kunin natin to. Dalawa. Wait lang, Mig. Kunin din natin yan.
Saan?
Ito. Yan. Kunin natin.
Ay, ang laki.
Tapos lagay natin.
Hindi ba yung isa?
Meron pa yung isa dyan.
Ang laki nang nakuha niya.
Ang pangit ng ginawang bahay, men. Kunin din natin yung isa.
Saan?
Ito, mabagal naman yun.
Hala, ang ganda na ito. Yan guys, oh.
Yan. Hulihin na natin.
Yan. Piprito namin yan.
Wag.
<laughs> Cherish lang.
Dito.
Oh.
May tutubi pa.
Malabas yung paa ng isa. Ang pangit ng ginawang lagay ni...
Nahulog na. Ay, hindi pala. Tutubi pala yun. Kinakain niya yan?
Hindi nalak na eh.
Hindi. Uy, tara.
Eh, basta eh.
Saan?
Tumarayin, Jo.
Patingin. Patingin. Pwede yan, boy.
Masit.
Maganda yan. Hindi, kunin mo. Patingin. You know, maganda yan. Oh. Kunin mo, yan, kunin mo. Lagay mo lang dyan. Sige, lagay mo lang. Bukas, kalahati lang. Sige, hindi maglalaban yan. Go. Hanap ka ulit. Ito. Kunin mo yan, kunin mo dyan. Ito mga idol, oh.
Wow, ang laki.
Kunin mo, kunin mo, Mig.
Ba't nasa mga mabababa sila?
Okay. Sige, lagay mo. Ganda. Dito naman tayo maghanap. Baka may mga malalaki dito. Ah, liit. Ang habang galamay, oh.
Saan?
Ang payat, tingnan mo. Ang payat.
Parang ako.
Ang payat, oh.
Parang ako.
Tingnan mo.
<laughs> Wala, oo nga.
Parang ikaw.
<laughs> Parang ikaw. Kunin mo yan.
Ala, ang laki na. Wag.
Kunin mo.
Spider aso yan.
Haba naman yung galamay niyan eh.
Parang Van Damme yan eh.
Ha?
Parang Van Damme.
Ang galing. <laughs> Parang ikaw, ayop ka.
<laughs> Bodybuilder yan eh.
<laughs>
Yan, hanap tayo dito. Oh, ang init. Pinagpapawisan ako. Ano, kumusta yung lighter mo? May nakikita.
Nalaban pa.
Liliit oh. Mga ano yan. Pero mahaba na yung mga galamay.
Sumabit yung tibaklong.
Ganyang kalagkit yung sapot nila. Parang tingin mo lang.
Tama nang nakita ni Negi.
Ayun oh, spider kagam, ano, kalabaw. Ito mga idol. May nakita si Miguel. Yun oh, maganda rin ah. Teka lang. Lapitan natin. Ah, ang ganda ng likod ah. Yun oh. Yung galamay. Oh, kunin mo na. Lagyan natin dito. Yan.
No.
Ito mga idol, nakita ni Neil, maliit.
Malaki na.
Si Miguel may nakita uli.
<laughs> Malaki na nga yun eh.
Wala yan, maliit yan.
Ba't kuha niyo na kahit maliit?
Wag.
Ito. Ito, nandito.
Ay, oo, oh, ang ganda oh. Teka lang. Payat nga lang. Ayan oh. Pwede na, kunin mo na yan. Lagay mo dyan.
Ay, ang laki-laki niyan.
Payat. Parang ikaw. <laughs> Ganda ng spot mo, Mig. Dito lang kami sa gilid. Ayaw naming mabasa ng mais. Ito ko banda. You know, lalagpasan niya lang mga idol oh.
Uy, may mga palaka. Ayun oh, ang laki ng palaka.
Ay, yung laki pala. Lagpasan.
Ito, lagpasan niya. So kunin mo, lagay mo dyan.
Yun oh, ganda. Sige. Meron boy, teka lang. Yan, meron nakita mga idol. Mga boss.
Gumagawa pa ng sapot eh.
Sasanayin ko nga yung boss kasi uso daw yung boss eh.
Ayun, gumagawa pa ng sapot.
Ang laki.
Law nga, laki.
Ayan, laki ng galamay, men. Oh, oh, spider mais talaga yan. May dimple pa na apat sa ano. Lalagay ko dito yan. Up, wait. Ako na, ako na, ako na. Hawakan mo to. Yan. Ang panghuhuli mga idol, pag yung gagamba nandito banda, yung sapot banda doon, dito mo siya kunin. Kasi pag doon mo kinuha, may tendency na una mong mahawakan yung sapot, tatalsik yung gagamba. Ito, corner na corner oh. Pang. Diba? Astig.
Ay, yan, daming tipaklong.
Ang laki nito. Yan. Dami talagang tipaklong yan oh. Tipaklong mga idol yung sinasabi niya. Yan, yung mga nauulam. Yan oh.
Nauulam ba yan?
Ito ang laki.
Yun, may nakuha siya. May nakita pala. Meron din akong nakita dito mga idol. Ang liit lang sapot, pero tingnan niyo yung <laughs> ang ganda ng galamay, men.
Ang laki din. Ang laki.
Oh, may tipaklong pa. Tago ka pa.
Ang laki oh.
Oh, ganda ng galamay. Pero parang kulang.
Kumakain.
Kulang nga. Huwag natin kunin yan. Kulang yung galamay mga idol oh. Siguro nakatakas. Yun oh, kulang. Parang dadalawa lang yung paa dito mga idol.
Kunin oh.
Huwag natin kunin.
Kaya nga na tayo nandito para kukunin yung mga gagamba.
Hindi, putol yung ano paa. Ito mga idol oh. Dito mo kunin, Mig.
Hindi pa magkunin.
Oh, bigay mo sa akin ah. Kunin mo. Ako na. Ako na. Baliktad ka. Tinuro ko na nga eh. <laughs> Oh, dito tayo maghahanap. Oh, ito. Malaki ulit. Ito mga idol, maliit lang yung sapot. Tingnan nyo, ang ganda oh. Woo! Ang ganda men. Oh.
Oo nga no, ang laki.
Ang ganda. Mamula-mula. Hindi, gusto ko lang yung pula.
Ang laki niya no.
You know, ang ganda oh. Woo!
Ang laki.
Kunin na natin to.
Huwag yan kunin, malaki yan.
Kunin na natin yan. Hop. Wala ka pang nakikitang ano ah.
<laughs> Di ba meron ako nakita, hindi mo kinukuha?
Yung medyo malalaki.
Puro ka maliit, kaya nga tayo hanap.
Ano, meron?
Ito, ito.
Patingin. Uy, first time, first time.
Ang laki. Ang laki.
Wow, malaki na daw yan mga idol.
Oh, diba?
Lagay natin sa box yan.
Laki niyan.
<laughs> Langanin.
Laki niyan, di ba?
<laughs> Ito daw, akala ko ito yung tinutukoy mo eh.
Ito.
Ito, sige. Ang liit lang ng bahay oh.
Laki, di ba?
Ang liit lang ng bahay. Huli mo na.
Ikaw na.
Huli mo na.
Eh, ako mag-video.
Para masabing ikaw yung humuli. Sige.
Eh, ako na mag-video sa'yo.
Sige, kunin mo na.
Natatakot nga ako eh.
Hindi, dakmay mo lang. Sige, dakmay mo lang. Hindi mangagat yan.
<laughs>
Walang nangagat na ano. Sige.
Ayan na.
Dakmay mo na.
Eh, ako na mag-ilaw sa'yo.
<laughs> Dumpog pa yung gagamba. Lagyan natin sa maliliit to. Ito.
Laki-laki niya, maliliit mo ilalagay.
Dun sa baba.
Ah.
Natutulog ba ang gagamba?
Pag sinapak.
<laughs>
<laughs> Pag sinapak. Lo, mahina na yung ilaw natin ah. Hindi naka-charge to boy.
Uwi na tayo.
Ha?
Uwi na, mahina na ilaw.
Maghabulan pa tayo eh.
Magabulan.
Lo, humina na nga. Ito mga idol oh, tipaklong. Hulihin mo Gab, Mig. Laki. Pang-ulam yan, boy. Saan?
Mataba.
Ay, payat. Oo nga, ang liit ng ano. Ang liit ng galamay, payat pa. Mataba lang yung katawan. Parang, ikaw Mig.
Ano naman? Ako na naman.
Si Mig nga. Ito mga idol, meron ako nakita dito. Ito. Mag-isa lang siya. Eh, pwede na to. Op, walang katabi. Pwede na. Yun oh, may mahabang galamay dun oh. Bodybuilder ulit. Ha? Good size. Ito, pwede na to Neil, no? Oh, kanan mo.
Meron nga siya kasama.
Yun oh, laki. Eh.
Ayan, tumalon.
Huli.
Tumalon. Nahuli ulit ni ano.
Ni boy.
Maggie.
Ito mga idol, oh, maliliit. Yan, mahaba na galamay. Ito pa yung isa. Oh. <laughs> Tabi-tabi lang, no? Lipat tayo. Ito mga boss, meron.
Yan, pwede na yan.
Eh. Eh. Pwede na ta?
Oo.
Eh. Sige.
Laki.
Oh, bidyahan mo.
Laki nga eh.
Eh. Oh, pwede na yan.
Wow.
Dito ko na titirahin.
Laki.
Oh, pupunuin na natin itong isa.
Ay ko.
May kakagod
Ba't may mga tutubi?
Isa na lang to eh. Yun, puno na itong isa. Ay, nahuli pa. Takas ka na. Dalawa daw mga idol. Grabe naman tong Miguel na to.
Ay, maliit tong isa.
Tapos, nung papalapit kami, sinabi, maliit daw.
Ito yung isa.
<laughs> Pinagloloko tayo mga idol. Mga boss, saan? Ay, good size man. Ay, ang ganda ng galamay men. Teka lang, parang kulang yung daliri ah. Okay na yan men, kunin mo na. Lagay mo dyan. Saan yung isa?
Yung maliit.
Saan? Oh, wala naman ah.
Yung sumuksok.
Sumuksok.
Ano yun? Ayun, doon oh.
Saan na? Maliit men.
Maliit.
Maliit yung galamay. Hindi pwede yun.
Puro ka maliit, no?
Hindi. Pagkalabanan kasi, wala na yan. Hindi na makasangga ng paa ng kalaban niya. Mababalot ka agad. Mga tipaklong, may mga hinuhuling tipaklong mga idol. Ito. Yan. Asan na? Ito. Ito.
Inuulam po sa amin yan mga idol. At syempre masarap. Hey! Ano ka? Ano ka?
Uy, laki.
Pwede na to?
Oo.
Pwede na to? Oh, kanan mo. <laughs> Eh,
<clears throat> Laki guys, oh. Kita nyo ba yan?
Abandan.
malaki.
Ay! Nay, pinatay na yun agad.
Saan, saan? Boy. Naglalaban na daw sila. Ay, oo nga, no, ganda.
Nag-away.
Maggusto ko yung ganito. Neil, tingnan mo.
Tingin.
Tingnan mo mga ganda. Kahit maliit yung katawan. Yan oh.
Ay, ang haba ng galamay.
Sobra, panalo men. Ah, gusto ko. Bodybuilder. Meron pa dun oh. Sa malayo. Sige, kunin mo na. Wala akong paglagyan.
Akin na, hawakan ko.
Kunin mo.
Napuno na yung kay Ate Lovely.
Eh, ikaw.
Oh, puno. Puno na. Ay, meron pa sa'yo, di ba? Isa. Sa akin. Ay, eto.
Wala, nasa iyo.
Meron pa pala dito. Kaya lang baka tatakas sila, men. Hindi ko masyadong galawin yung ano, cam. Baka ano. Sa gitna muna natin nalagay. Para hindi, ano, walang takas. Op, teka lang. Yung ilaw, Mig. Eto, may nakita ko dito isa. Ito. Tutok mo, itutok mo.
Yan mga idol, oh. Ang laki, oh. Oh.
Tingin. Malaki yung tiyan eh.
Oh. Pwede na yan.
Eh, sige, lagyan natin. Pagbigyan natin, pagbigyan.
Puro ka ano kasi, sabi mo kasi lagi kang maliit, maliit.
Pagbigyan. Wala, sira-sira na kasi itong lagayan, oh.
Biyaan mo na yan, sira-sira.
Puno ko na yung ano, dalawang posporo. Ano yon? 8 saka isang 6. So 14. Lalagyan ulit natin tong isang siyam. Siyam to eh, yung kayang ikarga. Kaya lang punit-punit kasi yung posporo. Ayoko sanang kargahan. So, hanap tayo. Parang may solid daw ah. Patingin yung solid mo.
Ay, maliit, maliit.
Maliit, pwede. Di maganda yung paa. Itim yan, boy. Pwede yan. Oh. Oh. Kunin na natin yan.
Connect, oh.
Meron?
Ay, ay, tipaklong.
Ay, maliit. May tipaklong pa oh.
Pwede na yan.
Maliit nga only to. Ito yung tingnan mo. Paglabanan natin sila. Oh, mas malaki galamay. Ay, mas malaki galamay na no.
Pakawala itong pakawala, oh.
<laughs> Maliit nga kasi yung nakita mo.
Ito, laki, Negs.
Teka lang. Ayun! Woo!
Oh, di ba?
Solid!
Nakakita ako ng malaki.
Solid! Patingin ng mukha mo. Patingin. Ah, <laughs> ngiting tagumpay.
<laughs> Ay!
Tumakas ka, tumakas ka. Ang laki! Ang laki mga idol. Ang laki. Ito na yung pinakamalaki sa buong buhay ko na nakita.
<laughs>
Ikutan ko, ikutan ko lang. Sige, hanap ko lang. Lalagay ko to. Saan na? Saan na?
Baka sana. Wala na.
Ano, umalis na.
Wala.
Uhulihin mo siya eh. Ay.
Babalik yun. Andun oh, andun oh, andun oh. <laughs> Andun.
Ay, yun.
Uy, kinabahan.
Isa pa dito.
Teka lang. Ah?
Okay, isa pa oh.
Teka lang. Saan?
Yun oh.
Ayun oh, meron pa dito mga idol oh. Tabi-tabi lang, grabe naman to. Ang daming gagamba. Teka lang, karga ko lang. Neil, pakuha ko. Oh, wag mong galawin yung sapot.
Nasaan ka?
Ito. Kahit sira-sira to, karga na natin. Okay mga idol, uwi na tayo. Yan. So, yung ano natin, ilaw natin, mahina na oh. Yan. Di na makita yung kapugian nito. Oh, hawakan mo. Pwede na to?
Oo. Hulihin mo.
Sige, lagay na lang natin, pahabol. Hop! Ay! <laughs> Di ko nahuli. So, dahil sumabit dun sa ano, sa damo.
Umalon.
Tara mga idol, uwi na. Uwi na. Uy, ibon, ibon, ibon. You know.
Uy, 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 ang laki. Pakagod.
Ay, may nakita pa. May nakita pa <laughs> mga idol. Ganda, men. <laughs> Ang ganda. Diyan ka lang. Titignan ko dito sa kabila kung maganda yung galamay. Ay, ang ganda. Talo ata kayo nila. Oh. Oh.
Mas malaki na ba yung akin?
Ay, kunin na natin to. Huli. Yan oh. Sira-sira oh. Ay! Tumakas na ata, men. Matakas na. Hawakan ko na lang. Yan mga idol, pauwi na tayo. Meron pa tayong nakita dito. Magandang galamay. Neil, hawakan mo na to, Neil.
Nasaan ba?
Kunin mo. Kunin mo na. Hawakan mo lang.
Alin?
Yun oh, gumagawa pa lang oh.
Nangangagat yan.
Hindi, hawakan mo lang. Ganyan mo lang. Dakmay mo lang. Hindi, dakmay mo na.
Oh. Ikaw na, Miguel.
May hawak-hawak na to eh. Makakawala pa tong ano.
Miguel.
Laman, big. Wala, di pa marunong to. Di pa marunong to si Neil. Nakuha na. Tara, uwi na.
Oh.
Ang putik pa naman. <laughs>
Ayoko na.
Yan mga boss, pagod na pagod yung bossing namin. <laughs> You know. Kaya ba?
Hindi na.
Ano, hinihingal natin ang galing bota.
Puro paltos na yung paa ko.
Oh.
Ang sakit sa paa ng bota.
Yung ilaw natin, oh, yan mahina.
Puro paltos na yung paa ko.
Oh. Diba? Ayos lang yan mga idol. Malapit na kami. Okay, goodbye mga idol. Maraming salamat sa pagsuporta. Bye bye. Ingat, ingat, ingat.
Thank you.
Thank you daw.